Oh, lagi. Kamo sa kadto ibabaw.
Gihanga ko eh. Nami karon sa kuan, Maribojoc.
Uy, daplin niya.
Overlooking
Lagtangon.
Lagtangon nga kanang area. Nahi kanang tanaw na mo ani kay naay ibaligya nga yuta. Ya, nice kay gyud diri as in. Na overlooking siya.
Kini nga area padung sa ubos baligya na. Sa lagi ni siya.
Pila pod?
Katong ubos 1,000, katong dapit kalsada, duha man lang katong ani kaning dapit dinhi 700.
Nice gyud ay pod siya kayo no.
Unsa kadang ana mo na 500.
500 ang kay ibabawan.
Oh, padung na dito.
Ibabaw.
Oh. Bro, sara ang ang mga igsuon, pero lang nagpresyo kay gisalig ni kay ng kalsada.
Oh, nanong guli
Uy, uy, overlooking kay
Ana, mao man tag 500. Ana na kamay. Di kaya gusto jud mag overlooking kadyo ba maklaro naman sa tanan.
Oh, ato ibabaw magkuano, tukod.
Kani nga ano area.
Ito tala na may agyanan. Kung gusto kag materialis nga ma-deliver.
Oh, Nindot ang karsada diri ah.
Oh, tungod di sa
1,000 kung dito. Tong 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 tong
Grabe minuta ang hangin diri.
1,000 na kani kan ana abot ana mo na 700. Katong sunod ana 500.
Ato sa ubos dito, balik niyo sa ubos ninyo.
Alay po tong ama 600 to.
Aka to? Agi mo to imo ha, sir.
Ubos nga
O kap, imo na imo ha.
Adi sa ang igagaw, dyan na po sa ang igsuon na po portion dyan. Na sandwich man kay gipalit mo tong kilid. Balik dyan na lang po nang ang apel kay na sandwich man.
Dagat sa Maribojoc.
Gamay ra nang
Gawin sa Tagbilaran ngani ang area
sa kanang igsuon.
Contest 400.
Ito nang sa igsuon, sa kanang sa igsuon.